Guys, magtitrip tayo ngayon. Pupunta natin ng mga tropang arcade. Ayan. Papuputokin natin tong FartBomb. Ay, si Luis. Let's go. Tara. Tara. Patay kayo ngayon mga bata. Ayan, tara.
Yo!
Ayun, pupunta kami ngayon dito sa ano, titritripan natin ng mga tropang arcade.
Titira pa namin ng paputok, part bomb.
Titirahin natin ng FartBomb. Akala nila content to, pero di nila alam.
Trip-trip lang. Bahala sa buhay.
Sasabugan na. Kulong yun. Boom, boom, boom. Let's go, guys.
Bahala sa buhay nyo.
Let's go, mga ka-R K.
Dito na, papunta na kami sa aking playground.
Yan. Lagay mo na. Hindi, guys, ano yun? Ah, ito. Guys, dito na. Dito na kayo nabusog. Dito sila sa kwarto. Yan, dyan, oh. Sakto-sakto yan.
Oo.
Okay. Okay. Ayan na, ito, guys.
Ay, hello.
Oh, mga tropa! Ano, content na ba tayo?
Ano?
Oh.
Ano mga, ano, anong isip kayo? Isip, diyan muna, isip tayo.
Isip muna. Hindi, isip muna tayo content dito. Tambay muna tayo ng ano.
Kay Malupiton ulit, kay Maliputin ulit.
Ay, malupito, wag naman natin gayahin yun.
Sino malupiton?
Ayan.
Yung ano, matabang pangit.
Guys, bali nandito tayo ngayon. Ayan, oh.
Sa aming house!
Okay.
Isip, isip, isip kayo konti.
Oo nga. Okay na.
Ay,
Ina!
Busog, eh, busog.
Ah! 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 Ang baho!
Mabaho ba?
May...
Oy, walang dadaan dyan sa bintana, ha?
Putang ina! Suot niya, J C! Ah! Ah! Ang baho! May... Amoy po apog! Amoy po apog! Ah! Amoy angre! Amoy, amoy ito! Ah, ah. Ah, Sarado mo! Akin na. Akin na ako.
Dala na yan.
Taka yung vape mo. Ayun na, wala, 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 wala.
Sige, sige, sara mo!
Ano yan? Ano, ano yan?
Ayan na, Gar.